Sige po. Sige po. Nadala sa inyo, Tay. Ano to eh, kumbaga, ito yung guide nyo sa mga therapy.
Hindi, hindi, ganito lang ate ah. Kasi, paliwanag ko na lang sa yan.
Sige po. Ano po ba nangyari sa inyo?
Ano, hindi, dati, pina-x-ray ako dito kasi masakit yung ganito.
Kasi exercise to, kung anong Nasaan yun?
Eh, hindi ko na nadalat, matagal na eh.
Okay.
Hindi, wala rin kasi result yung x-ray, hindi makita. Ano nangyari, para ibang doktor na patingin ako. Pina-MRI ako.
Nasaan yung MRI?
Eh, hindi ko na nakuha doon sa doktor nung pinagpatingnan ko kasi inabot ako ng COVID.
Ah, okay. Matagal na.
Oh, 20, 2019 po.
Okay. Matagal na pala. Kala ko kasi. Ito kasi, wala ito.
Wala nga yan.
Guide to eh. Kumbaga, ganito ang gawin mo, sir. Mag-exercise ka ng ganitong oras. Sa susunod na 5 minuto. Ganun, ganun.
Hindi nga ito, kasi nga ano, hindi na ma-MRI ako, nakakita ang may spinal ko, may ipit daw na ugat. Ngayon, tinherapy ako sa ospital.
Oo, yung sabihin ko sana.
Pagkatapos nung matherapy ako, sabi, hindi makuha. Lipat ako ng ibang ospital. Di, ganun din. Tinherapy ako. Pinakita ko pa rin yung resulta. Ang sabi sa akin eh, hindi makuha sa therapy yan, o-operahin yung ganito. Ay,
Ang mahalaga kasi yan, Tay, kasi pagka sinabihan kayo ng ooperahin na kayo, meron kasing tinatawag na mga disc space eh. Titignan ngayon natin yung mga vertebral body nyo or yung mga disc nyo, kung sagad na sagad na or nakalihis ng paganon, yung tinatawag na spondylolisthesis, yun yung pinakamahalaga kahit sa mga x-ray lang. Lalo kung, siyempre, kahit papaano, kabisado naman natin yung itsura niyan, kahit x-ray lang, kahit hindi MRI. Katulad niya, nagpa-MRI na kayo before. Pero dapat kinuha niyo yung ano, kasi ang mahal ng MRI, dapat kahit papaano may hawak kayong parts.
Hindi, may hawak ako. Kaya lang eh, nung kinuha ng doktor nung patingnan ko nga, inabot nga ng COVID.
Tapos hindi niyo na nabalikan.
Tapos nung bumalik ako dun sa hospital COVID, namatay na yung doktor na ano, hindi ko na nakuha yun. Pero nga nakalagay doon sa result ng MRI, naipitan ako ng ugat dito sa spinal.
Ano po? Marami pong klaseng ipit eh. Ang titignan po natin, meron po tayong tinatawag na Sige, banggitin niyo lang po.
Hindi, ito, Ang ugat daw na naipit sa akin, ang dumadaloy daw doon ay tubig na naglulubricate sa ating. Kaya masakit yung ganito ko.
Mamanhid yung ganito. Tapos masakit ang likod ko.
Ilan daw yung ano, ilan daw yung nadali na iipit?
Isa, isa lang.
Isa lang. Meron po kasing tinatawag. Ang very common na naiipit, L4, L5. Very common yan, ha. Sa tagal ko nag-aano, palaging, kumbaga, halos 80% ang nare-receive kong reklamo, L4, L5. Kasunod na L5, L5S1. Yan ang very common. Ngayon, kung isa lang yun sa inyo, sabi nating L4, L5 din yan, sa isang disc na yon, ano naman, may ano naman yun, may mga category. May tinatawag na yung bulging lang. Meron tayong tinatawag na desiccation, disc prolapse, disc protrusion, disc desiccation, disc herniation. Ang rami kasi kung uoperahan kayo, papasok kayo ngayon doon sa pagkasira na ng ano.
Kaya hindi ako po.
Kaya nga, kung sasabihin sa inyo ng doktor, "Sir, wala tayong ibang magagawa dito, hindi namin kayang matanggal yung pagkaipit. Iaangat natin to, ooperahan to." Ibig sabihin, nagbago na yung itsura ng ano nyo, vertebral body nyo. Yun ang ina-explain ko sa inyo kasi wala kayong dalang files. Eh, yung tinuro sa inyo dyan, ay yung nababasa ko dyan, yung gagawin nyo yan sa araw-araw. Eh, iba rin naman yung gagawin ko. Sa susunod, sir, ganito na lang ang gagawin natin. Kakaratihin ko kayo. Pero, kung merong matira or kung meron pa kayong pain na nararamdaman, kahit x-ray lang, para mas lubusan nating maunawaan. Okay, sir? Kasi umiidad na rin kayo eh.
73 na.
Oh, kita nyo? Malutong na kasi ang buto ng, siyempre, alam naman natin, lahat tayo umiidad din. Malutong na. Baka merong compression fracture. Maraming ano rito, maraming ibig sabihin, maraming ikukonsidera rito. Hindi po basta-basta tong ano. Ngayon, isa, dalawang ospital nga, hindi nila kaya eh. Di ba? Na, kayo naman sa inyo galing yun, ha? Hindi. Ngayon, siyempre ako, out of the blue ko kakapain ko to kung ano-ano. Depende lang sa sagot nyo, yung mga question and answer natin. Pagbabasihan ko or magiging batayan ko kung paano magiging action ko rito. Pero sinabi ng doktor, wala namang ano, wala naman nagkaroon ng compression fracture or mga hindi nyo narinig yung spondylolisthesis. Hindi nyo narinig yung mga ganyan. Wala, ah. Sige. Paano kayo nasasaktan, tay? Pagka, anong posisyon ang masakit sa inyo?
Hindi, ganito. Pagka Minsan ano, masakit.
Sige.
Tapos manhid na yung ganito eh.
Manhid na yung ganyan nyo.
Tapos masakit yung ganito.
73 na kayo.
Pero umiinom ako ng pain reliever.
Pagka uminom kayo ng pain reliever, kahit papaano, siyempre, uy, okay yan ngayon.
Nababawasan niya.
Pero siyempre, pagkalipas nung ano, pain reliever, pag naintindihan niyo yung reliever, alam niyo na, babalik lang din ulit.
Balik, balik ulit sa dati.
Sige. Kahit papaano, hindi naman kayo severe eh. Tayo nga kayo.
O, sige po. Subukan yung abutin yung paa nyo. Abutin nyo lang. Okay. Hindi sobrang sakit.
Hindi, wala.
Okay. Kailangan ko kasing kaya makulit ako sa mga ano, marami kasing iko-consider diyan, sir. Ito yung mga pinagbabanggit ko, oh. Kasi ito, siya, ayan, oh, yung mga ganyan. Nagkakaroon siya ng compression fracture. Pero ito, sa mga ano na to, sa mga disgrasya. Pero yan, sa mga umiidad, nangyayari yan. Yung mga ganito, mga ipit-ipit, marami kasi, marami yung ano, tapos pag tumatanda tayo, nagkakaroon tayong degenerative disc disease. Eh, tay. Pero base sa ano ko sa inyo, sa assessment ko, mukhang bearable nyo pa, pero talagang may lakas. May kumukulit-kulit lang sa inyo sa balakang. Sige. Okay. Straight lang. Pero ako nang bahalang umintindi nito. Okay, relax lang. Nung nagpabook ba kayo, hindi kayo sinabihan ng mga admin natin na dalhin yung mga files nyo?
Hindi, basta na lang po ako punta rito.
Basta na lang kayo pumunta?
Nakita sa ano.
Okay na lang. Dito, nakikita nyo ang haba ng pila. Kaya binibigyan natin ng sistema. Kasi mamaya, pag hindi ko kayo hinilot, magtatampo kayo.
Oo, Nga kami dito.
Di ba? Eh, yun nga po.
Ano yan?
Higa kang patagilid.
Ano pa kami?
Higa kang patagilid, tay. Tay, higa kang patagilid.
Higa ka daw.
Higa kang patagilid.
Mahina na.
Ngayon, maiintindihan nyo na ngayon yung dahilan kung bakit binubook ang tao. Binubook namin. O, di ba? Kasi pagka ano, walang booking, tapos pinauwi namin kayo. To, siyempre, mag-aano kayo, magdadamdam kayo. Kasi ang aga pa namin dito, pumunta rito. Tapos di pala kayo, pauwi nyo lang kami. Ay, wala kayong awa, matatanda pa kami. <laughs> Okay, relax.
Kakaintindi po naman kami.
Pero siyempre, <laughs> kita nyo.
Hindi po kami gaya.
Pero hindi namin kayo pinahiya. Kumbaga, tinanggap namin kayo. Yun ang kahalagahan ng assessment sa booking ba lang. Di ba? Kasi meron tayong limitation. May limitation yung kakayanan natin. Merong hindi panghilot. Kumbaga, baka mamaya, iba yung kaso nyo. So, hindi na kayo gagastos sa pamasahe or maggagas kayo ng sasakyan. Yun ang kahalagahan sa assessment pa lang, sa booking. Sa booking naman, nakita nyo, ang haba ng pila. Okay, kahit gaano kayo kaaga, siyempre ang priority namin,
Oo,
ang priority, yung mga nag-book. Okay? Relax lang. Tihaya.
Tay, itong nararamdaman yung pamamanhid-manhid ng paa, tutulungan niyo ako rito sa vitamins, mga nerve vitamins. Okay? Kasi ito, malamang unhealthy na yung tinatawag na sciatic nerve niya sa tagal ng ano, before pandemic pa to eh. Ano na ngayon, no? 2025 na ngayon. Kalahati na ng 25. Eh, kanyo, nagpapa-check up na kayo, bago pa lang mag-pandemic, siguro 2018, ganyan.
2019.
2019? Sabihin na natin 2019.
Oo, ilang taon na.
Ang taon na rin. Ngayon, meron tayong yung tinatawag na unhealthy nerves. Dahil bunga ng pinch niya ng mahabang panahon. Relax lang tayo. Para makapag-regenerate siya, magkakaroon tayo ng tinatawag na vitamin sa nerve. Okay? Tulungan nyo na lang ako. Habang tinitreat ko kayo, magba-vitamins tayo sa nerve. Vitamins naman yun eh. Hindi naman yung pain reliever. Tay, dapa ka.
Dapa ka daw. Binangonan.
Binangonan. Buti may nagturo sa inyo rito.
Hindi, napanood niya sa YouTube. Napanood ka. Namali pa nga kami. Doon kami napunta sa nung isang Sabado, sa Cavite.
Kasma.
Akala namin ikaw yun. <laughs> Kay Laguto.
Ano?
Di naman na yun Laguto.
Ayaw na niya bumalik.
<laughs> Nahanap kita, sabi ba naman na, yun po ang may-ari nito, branch lang po to. Sabi niya sa amin.
Ha? Sinabi sa inyo? Sabi akong may-ari? Oh, yan, oh.
Ikaw daw may-ari.
Mga false ano yan.
Ano daw siya? Ano lang daw sila, tauhan lang daw. Sabi ko, "Nasaan ang boss mo?" May emergency po, pagka po may emergency, siya nagpupunta.
Sinabi niyo yung pangalan ko?
Hindi naman.
Ay.
Pero, hindi, kasi ang sabi ko, ikaw yun eh. Ano ang pangalan mo? Sinabi ko doon.
Ano masabi niyo ron?
Yun nga, sabi ko, hinahanap kita. Sabi ko,
Anong pangalan ang hinahanap niyo?
IM.
Sinabi niya ako may-ari nun?
Oo daw.
Naku po. Naku, madadaya kayo ron.
Nadaya na nga. Pinababalik.
Wala po akong ano.
Times daw siya babalik.
Hindi na mo Ayan, ay, nawala na.
Hindi na siya bumalik.
Pinaglalagyan. Ayan, ayan, oh.
Hindi ganyan ang ano ko, teknik ko.
Kaya nga.
Wala ako.
13 yan, Ben. Kahit na lang ano.
Oo, ayan ay.
Ayun, yung pala ito.
Wala akong ganyang ano, teknik. Tsaka wala po akong branch, any branch.
10 daw ang branch mo.
Eto, kasama ko rin itong hipag ko, di ba, ni?
Wala akong Wala akong branch sa kahit anong lugar.
Sabi yan, eh. Kaya nga,
Pumupunta lang kami sa ibang lugar pag na-invite. Pero dito lang po ang ano natin. Kung may nagki-claim man na sasabi akong may-ari ng branch na yon, hindi po, ano man ang mangyari, ako pa rin ang mag-handle.
Pero,
Kahit sabihin natin ako may-ari doon. Sabihin natin, granting na may branch ako doon. Ako pa rin ang mag-handle. Kumbaga, iga-guide ko pa rin kung to si Roy, nakatutok ako.
Kaya nga ikaw ang hinahanap.
Nakatutok ako. Hindi ko to hahayaan na ano.
Kaya nga sabi ko, ay, hindi.
Isusupervise ko yan kung gaano ang diin niya, kung anong gagawin niya. Kasi ako rin naman ang masisira eh kung magkamali siya. Dahil ako, sabi na nga natin, granting na ako may-ari ron. Pero hindi niyo ako nakita ron. Pero kiniklaim nila ako ron may-ari ron. Kahit binanggit na yung pangalan ko, wala po tayong branch. Kung sino man po yung nagbabanggit na yan, eh, bahala kayo sa buhay nyo. Pagka kayo nakapahamak, siyempre may imbestigahan naman yan eh, kung anong connection ko sa inyo.
Po naman kayo.
Isa lang ang ano eh, isa lang, ito lang ang lugar ko eh. Hindi, kung nakikita nyo man ako sa ibang lugar, ang tawag doon, expedition ang tawag namin doon eh. Nai-invite lang kami sa ibang lugar, pero never akong nag-branch out. I-announce ko yan sa YouTube, sa Facebook. I-announce ko yan kung meron na akong branch. Ganun po.
Kaya nga, kasi nung una, hindi namin maano yung ano, yung number mo. Tsaka yung dito, yung lugar mo. Nagpaturo lang kami sa pamangkin ko. Kasi hindi ako marunong mag-ano ng ganun-ganun sa
Eh, tingnan nyo, oh.
Nakita.
Yung suot nyo, hindi pa pang massage. May masikip din. Masikip din doon.
May dala yung shirt. Sabi niya, ay niya mo may dala naman shirt.
Kayo rin po ang mahirapan. Tayo pareho <laughs> mahirapan. Madalas ko yung binibilin kung nanonood kayo sa akin. Lalaki, magbaon kayo ng pang basketball na short para kung
May dala nga eh. Ito, sabi ko na sa'yo, kunin mo kanina, lalo sa sasakyan.
Buti sana yung jogger nyo, walang ganito. Oh, may grip sa dulo.
<laughs> Sabi ko na kanina ko, man, hindi. Pwede na raw siguro yan. Kaya niya na isinuot.
Hirap nga eh.
Pero may dala naman, hindi na kinuha. Linisin mo kaya, ate. Hindi mo.
Pero binanggit niyo talaga yung pangalan ko, ha? Anong pangalan nung ano, para matauhan din siya? Anong pangalan? Saan kayo pumunta? Para ano kasi, sa Dasma.
Basta tang alam, Oo, basta tang alam ko lang sila Gutok siya.
Si Lagutok.
Oo.
No, sa Dasma ng Lagutok. Baka ikaw yan, Ermitanyong Lagutok.
O yun na nga.
Eh, kailan ako naging may-ari ng clinic mo? <laughs> Hindi ako may-ari. Sa iyo yan.
Diyos ko naman. Baka ikaw yan, ha? Eh, yun ang sabi, si Ermitanyong Lagutok, sinabi ako may-ari ng branch niya. Ay, ng ano niya.
Nahanap nga po kayo, sabi niya. Hindi yan ang mukha.
Sabi ko, hindi, hindi,
Hindi yan ang mukha. Hindi yan ang mukha.
Kasi nga nakikita nga kita sa YouTube. Sabi ko, hindi iyan. Sabi niya, wala po dito ang amo namin.
Sinabi ako may-ari.
Marami ka raw.
Sabi niya, marami ka nga daw, Brad. Sige, bakit? Eh, baka po may emergency. Ganun, pagka po may emergency, siya nagpupunta.
Tihaya kay Tay.
Hindi na nga bumalik.
Hindi na kami bumalik doon eh.
Apat na beses nga kami pinababalik. Hindi na nga kami bumalik.
Tupiin niyo po yung tuhod niyo, taas po yung
Hindi, hindi talaga sa akin yun. Eh, kinaano ko lang.
Okay po, baba pa.
Kinaklaro ko lang kasi wala akong kaugnayan sa mga tao ron. Sa mga lugar na kung saan man ang mabanggit. Ito lang po, sa Caloocan lang ako. Wala po akong ano. Kung makita nyo man ako ulit, sa lugar kung saan man naghihilot ako, na-invite kami ron. Expedition ang tawag doon.
Ang hinahanap ko yung dito.
Oo, yun ang sabi ko, hindi.
Inhale.
Kasi nakita ko yung pa yun, yung tattoo.
Exhale. Sinong nag-guide sa inyo ron sa Cavite?
Wala.
Sa Facebook lang. Sa YouTube.
Wala kaming ano eh. Wala akong, inaano ko lang, sina-shoutout ko yung mga taga Caviteño, mga Caviteño, Caviteña. Kasi number one followers ko sila. Kumbaga, marami akong naka-encounter na.
Akala kasi namin, itong sa'yo na yun, kaya doon kami napunta. Paano wala naman nagturo sa amin?
Dapat po ibabalik kami ng Sabado. Sabi, ate, ayaw ko nang bumalik po.
Sila ba?
Marami na rin ako Sa ano, kay ano, kay Opia.
Diyos mio, ma. Kiniklaim nyo pala na hindi ako may-ari ng mga clinic nyo.
At saka sabi nga niya,
Sa inyo yan, huwag nyo gamitin yung pangalan ko. <laughs> Diyos mio, Marimar kayo. Pag ako hinanap ng tao, magpakilala kayo ng kayo na lang. Kumbaga, sabihin nyo, same business po kami, pero huwag nyo sabihin ako may-ari niyan. <laughs> Hindi ako may-ari niyan.
Branch mo, 10 pa.
10 ba? Anong gagawin ko sa 10 branch tapos puro sablay?
Sabi, hindi yan. May tattoo yun. Kilala ko.
Kaya nga eh, mami, ganito, ano ko yung, kita nyo naman kung gaano ko katutok. Ako mismo. Hindi ako kailangan magpa-handle sa ano kasi marami nang pumunta ritong sumablay na galing kay ganun, branch niya eh, ganyan. Sablay-sablay ang ginagawa.
Kaya nga ikaw ang hinahanap.
Masisira rin yung ano eh.
Ito yung tattoo mo. Hinahanap nga kita eh. Eh, ano po, may emergency, ganun. Nanloloko sila para may gamutan. Sabi ko nga, nung,
Less pa yung ano nila eh, less pa yung kita nila eh.
Oo.
Kaya nagagawa rin nila yung ganun.
Nung ako umuwi,
Kasi ayaw na nila kayong paalisin kasi pera na nga naman eh. Eh ako, kita nyo, tinatanggihan ko pa nga yung ibang nagwo-walk-in. Kasi ang priority namin, Yung nag-book. Kahit
Sorry na lang po, boss, hindi namin alam na gano'n.
Opo, eh, kita nyo naman.
Basta pagpumunta rito.
Kaya nga kami napunta.
Alam na pati kinuha yung address eh.
Ipaliwanag ko sa inyo na maigi, ah. Pagka hindi ko kinontrol yung tao, pag wala ng booking, ano sa tingin nyo mangyayari dyan? Labo-labo kayo dyan kasi yung lahat ng followers ko na gusto magpahilot, dadagsa sa akin dito.
May pumasok din, ito po, nila, sabi nung Intsik ba yun, talaga yung sabi, "Aba, kami, ano, kanina pa, nagtatalo-talo sila doon."
Ano?
Sabi, "Ay, hindi. Kami po ay nagpalista na, paano po nangyari?" Sabi, "Galing na ako dito, yung misis ko naman." Sabi naman ng isa, "Eh di dapat po nagpalista kayo."
Kaya nga magrarambulan kayo dyan. Kasi nga, pagka wala kaming sistema, wala na. Kumbaga, yung iba nakikita nyo kung saan pa galing. Galing Nueva Ecija, galing Marinduque, galing Baguio, ang lalayo ng pinanggagalingan.
Sabi nga niya, kahapon, puro Marinduque yan, ano.
Oo, eh, ayaw namin kayong magkagulo dyan sa labas.
Kahit saan kami pumunta, nagpapalista kami.
Yun ang pinaka-the best. Kailangan natin ng
Kasi yun na nga inano yung talo-talo.
Tsaka hindi ko kakayanin yung ano, yung walang sawa. <laughs> Nagtao lang din tayo.
Oo naman, napapagod.
Yes. Tay, upo ka.
Upo ka daw.
Sige, upo. Yan.
Oo.
Wait lang, ha.
Oo, sabi niya sa inyo, sure. Teka, sa ulo.
Pag hindi natin kinontrol yan, naku po. Baka walang katapusan, hanggang madaling araw may tao dyan.
Ay, oo. Kanya-kanya unahan siguro.
Kasi yung iba dyan na matutulog yan eh.
Ang ospital ay may reshuffle eh.
Hindi namin alam na ibubook pala eh. Basta pumunta na lang kami na makita namin yung address eh.
Kaya nakita na namin, napunta na kami dito. Hindi nagpaturo.
Paligaw-ligaw na kami.
Hindi pa kasi ako sanay sa cellphone. Pala dun na ano niyan.
Talaga mapupunta ka rito. Schedule na Sabado, ate, ayaw ko nang bumalik doon.
Kada Sabado raw, apat na balik kami.
Kaya man ako nauwi. Ang tanong ko lang, sabi nga ni Boy, ayaw na niya po.
Nakita nyo, kahit anong tingin nyo sa mukha, hindi ako yung hinahanap nyo eh. Siyempre, naiisip nyo.
Antimano nga.
Hindi ito yun.
Kaya nga kami, kaya kami nagduda eh.
Yun nga, sabi ko nga, ay, ano lang ito, Gumaya lang ito. May May ganito rin.
Dami mo palang branch.
Ang dami ko branch. Wala akong branch.
10.
<laughs> 10 yung branch ko. Diyos ko po, hindi ako yan. Wala akong branch. Tsaka, kung sino, kung branch ko man napuntahan nyo, sigurado, nandun ako. Ako rin ang mag-handle. Kasi, hindi ako tiwala na, o mag-spread ako ng branch, tapos puro sablay ni, sira yung pangalan ko.
Ako na lang, kumbaga.
Tiger, ano?
Pero ang gagawin ko, ngayon kasi, 3 taon pa lang ako rito sa Pilipinas eh. Nagpapahinog lang ako. Tapos magtuturo ako ng ano, isusupervise ko yan sila. Kung sakali man, ganun ang gagawin ko. Hinog na hinog na ako. Pero ngayon, hindi ko pa. Mag-aano ako ng ano, kumbaga magti-train din ako ng mga, pero ngayon, hindi pa ngayon. Kumbaga, merong time para makapag-train ng ano.
Gumaya lang sila.
Huwag mo na uulitin yun, lagutok ha. Hindi ako may-ari ng clinic mo. Hindi ako may-ari. Oo, hindi ako. Kailan ako naging may-ari niyang ano mo? Tayo ka tayo.
Tayo daw.
Tay, ganito ang ano natin, ha? Hindi kayo nahihilo. Paggising niyo sa umaga, tingnan niyo kaya niyo. Roy, hawakan mo nga si tatay sa ano. Baka hawakan mo na siya ng ganyan. Para for sure tayo. Baka ma-outbalance ay pag-isang pa. Kaya mo tayo ganun. Iyon! Sige nga. Iyon! Pero para safe kayo, kasi siyempre, may edad na eh. Sandal kayo sa pader. Yan.
Sandal sa pader.
Para walang katumba-tumba. Eh, pag natumba ang pader, tsaka lang kayo matumba.
Ilang beses?
One lang. One. One. Two. Kahit mabagal lang, ang mahalaga, magawa niyan.
Araw-araw pagising.
Yes. Sige nga, ikaw nga, sandal ka rito. Oh, sige nga. Yun, kabila. Oh, very good. Very good. Oh, lakad kayo. Tignan niyo ngayon kung ano, may nakaipit pa ba. Kung may manhid-manhid pa ron sa may ano, yan na yung dyan na papasok yung sa tulong ko, sa tulong ni Doc, yung mga vitamins na ibibigay sa inyo kasi kailangan yan mag-regenerate yung mga nerve natin na nagkaroon ng damage before sa tagal ng panahon, 5 taon o 6 na taon, nagkaroon ng pinch. Hindi makapag-circulate ng dugo. Ngayon, mangangayayat yung nerve na yun. Sa tulong ng vitamins na binigay ni Doc, makakapag-regenerate siya, sisigla siya ulit. Okay, ayos yung karate? O hindi akong may-ari, wala akong branch. Okay? Sige, salamat tay.